Ang tawag po nila sa prutas na ito ay mangostana in Tagalog o yung tinatawag po natin mangosteen in English. Yan po ay pwede po natin kainin araw-araw kapag ito po ay hinog at yung kanyang mga ugat ay maraa, ay maaari po nating ipanlunas na uh, doon sa mga nagkakaroon po ng mga dysmenorrhea para sa mga kababaihan at doon naman po sa mga nagtatae ay maaari niyong kunin ang kanyang mga ugat. Yan po ay inyong ipapakulo at iinumin. Doon naman po sa mga nagkakaroon po ng mga tinatawag nilang breast cancer, yung mga makakalimutin, yung tinatawag nilang Alzheimer's disease, sa mga kalalakihan, yung mga may prostate cancer, doon sa mga may bukol sa kanilang bituka, yung tinatawag nilang colon cancer, o kaya naman doon sa mga kababaihan na bata pa lang ay maagang nakipagsiping o, at marami na po siyang nakatalik at nagkaroon po sila ng tinatawag nilang cervical cancer, ay maaari ninyong gamitin ang kanyang mga bunga. Dalasan po ninyo yung pagkain ng kanyang hinog na bunga para maiwasan po natin yung pagkakaroon ng mga cancer na ito. Doon naman po sa mga nagkakaroon ng tulo, ay maaari ninyong gamitin ang kanyang mga dahon. Yan po inyong ilalaga at iinumin. Pati na rin po doon sa mga nagkakaroon ng mga tinatawag nilang urinary tract infection. Ano? Maaari ninyong ilaga ang kanyang mga dahon at yan po ang inyong inumin. At syempre, marami po dyan sa parte ng Davao o sa lahat po ng parte ng Mindanao. Okay?